Isa namang business owners ang ating pupuntahan mamaya. Kakausapin natin, tatanong, tatanungin natin kung paano niya nai-handle ang kanyang negosyo. Hindi ito basta-bastang mga negosyo dahil maraming negosyo ang taong ito. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring baguhang content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to ay pupuntahan natin ang kakilala ko, ang kaibigan kong isang malupit din na negosyante dito sa Davao City. Pero bago tayo pupunta doon, dito muna kami sa supplier namin. Kukuha kami ng stocks. At dito ako ngayon sa waiting, waiting lang muna dahil hindi pa kami nag-almusal. Ah, oo, almusal. Hindi pa kami nag-almusal. Pero ikikwento ko lang sa inyo kung paano ko nakilala ang taong ito. Taong twenty, twenty sixteen, hindi, twenty fourteen, kasamahan ko ang taong ito sa aking pinasukan noon na, uh, isang hardware, kilalang hardware dito sa Davao, ang Wilcon, uh, dito sa Davao. Kasama namin siya at kasama namin siya sa, uh, department namin kasi kami, yung produkto ko noon is, uh, sa bubong, yung mga polycarbonate materials. At doon kami nagkakilala dahil isa siya sa supervisor ng isang brand doon. At ngayon, no, na marami kaming mga pinagsamahan din dito. Hindi ko alam na isa na pala tong malupit na negosyante at marami ang kanyang negosyo. Mamaya, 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 ah, ikakausapin natin siya at ano ang kanyang istorya sa kanyang mga negosyo, kung gaano na ba siya kalupit ngayon, no? Diba, diba, diba? Ganyan, kasaya ang may kaibigan kang mga negosyanteng makakausap mo rin patungkol sa pagpapatakbo ng iyong mga negosyo. So mamaya abangan nyo ang pagdating ko doon sa office nila dahil kukuha rin ako ng mga stocks kasi nga itong negosyanteng ito nasa salon business rin to, ah, naging supplier din to, at, at kung ano-ano pang mga negosyong pampaganda, pamparelax, yan yung mga negosyo nila. Kaya mamaya abangan lang, abangan nyo ang aming video kasi interviewin ko siya kung paano niya nalagpasan ang mga problema at paano niya naging, ah, matagumpay sa kanyang negosyo ngayon. At yan lang muna, mamaya mag-upload ulit ako. Huwag kayong mag-alala dahil a-upload ako ng tatlong video or lima sa isang araw para naman marami tayong content, no? <laughs> Problema nyo na yan kung paano nyo tingnan yung mga video ko. So, mag-upload, upload ako. At kung wala ka pang na-upload ngayong araw na to, mag-upload ka na. Dahil dito ko ngayon ang ating challenge na gagawa tayo ng video araw-araw. At dito mga sa Davao City. At yan mo lang muna for today's video. Ako nga pala si Jeff Cinco ang nagsasabing kumati kami. Laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo. Kahit nalugi pa tayo. Let's go!